Formal nang milingkod sa pwesto isip bag-ong labaw sa Sarangani Police Provincial Office si Police Colonel Dinre Francisco, hulip kang Police Colonel Nicomedes Olivar Junior Gihimo ang turnover ceremony sa S P P O headquarters sa Barangay Kawas, Alabel, Sarangani Province, Agosto nuwebe sa hapon. Gitambungan kini ni Sarangani Governor Rogelio Pacquiao ug sa Regional Director Police Brigadier General Jimmy Macaraig. Human sa usa ka tuig ug onse ka bulan nga pagpangatungdanan, si Olaybar gibutang isip bag-ong labaw sa Regional Logistics and Research Development Division.
Ah, thank you for uh, the support of ang ating mga L G A, ating mga mayors, vice mayors, board members, pati ang ating gobernador, ang ating congressman, ang ating Senator Manny Pacquiao na malaking uh, naiambag na tulong, infra at saka mga lahat ng proyekto. So, maganda talaga ang pinakita ng ating leadership ng ating uh, gobernador dito, kaya na, namangha at saka nakita naman na ang Sarangani Province, no wonder na mataas yung antas ng ating uh, accomplishment dahil nga sa kanilang suporta.
Kahibaluan, ilawom sa liderato ni Colonel Olaybar, ang S P P O nakakuha og taas nga rating sa Minda Survey. Samtang sumala sa bag-ong labaw sa S P P O nga si Police Colonel Francisco, usa sa iyang mga prioridad nga masustener ang taas nga rating ug tutukan niini ang paghatag og solusyon sa mga nagakahitabo nga krimen sa probinsya.
Siyempre po, ang uh, unang-unang priority natin is masustain natin yung ganong rating because uh, yun naman totally ang ating objective. No? Um, binigyan tayo ng pagkakataon na magsilbi dito sa Sarangani, so gagampanan natin yung ating uh, tungkulin bilang uh, as provincial director. And hindi lang uh, basta sana masustain, kundi mahigitan pa natin kung uh, kakayanin natin. Magsimula muna tayo dito sa kampo natin. No? Nakita ko naman meron pa mga dapat ayusin eh. Pero isa-isahin natin yan, lalo-lalo na sa mga facilities improvement. Sana, no, through the support of our governor, uh, I'm sure magagampanan natin yung mga supposedly na gagawin natin. And sa mga sa, sa as I mentioned kanina sa aking speech, magpo-focus tayo dun sa crime prevention and uh, crime solution.
Sa bahin ni Police Brigadier General Jimmy Macaraig, Regional Director, gihimo ang paglahugay isip kabahin sa usual reassignment sa opisyal sa P R O twelve.
This is the usual turn of events na kung saan uh, sa buhay naman ng ating mga kapulisan, especially on the officers, ay umiikot talaga yan. And uh, it's a sort of uh, kailangan na nating ano, palitan si Uh, Lieutenant, uh, si Colonel Olivar, I mean, because uh, he's about to end his term for two years uh, as provincial director. So, uh, mailalagay siya sa isang position na uh, ganun din yung responsibility.
Dungan niini, gi-turn over sab ang bag-ong playground ug chapel sulod sa headquarters sa S P P O. Kini si Enami Mugpon in the heart of changing lives. Brigada News.